Ang ninanakaw nyo ay hindi lang kaban ng bayan, kundi mga munting pangarap ng mga kabataan. Ako, bilang isang Pinoy, ay magsisilbing boses ng higit isang daang milyon kong mga kababayan. Dahil mamamatay na sila sa pagiging bulag, pipi, bigay sa karahasan na ginagawa ng bansa natin. Bangon, kabataan! Tayo ang sagot na nakasaad sa kasaysayan! Bangon, kabataan! Iparamdam nyo ang tunay na pagmamahal ng mga nasa laylayan! Bangon, kabataan! Ikaw ang magliligtas sa nalulunod nating bayan! At tayo ang magsisilbing apoy sa pinatay na liwanag ng mga magnanakaw upang magsilbing gabay ng mga susunod pang henerasyon ng hinding hindi na muling ipa. Pero ito ay nanggaling sa puso at sa buong Pilipino. Mahal ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan. Kung para sa kalayaan ng bayan, buong puso ko itong pag-aalayan.